Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, allow me to share with you kung paano naman ako mag-alaga ng aking tanim na pinya sa container. So, meron na rin akong ilang video ng pinya, kung paano magtanim. At itong mga ito, tinatanim ko lang galing sa crown. Nabanggit ko nga sa mga video na yon na ideally, ang pinya ay tinatanim gamit yung kanyang suwe. Yung hindi yung crown na tinanggal sa bunga. Pero dahil wala naman ako makukuhang suwe dito sa ating sa ating lugar sa NCR, kaya ang itinatanim ko ay yung crown. So nakapagpabunga na rin ako at meron tayong video tungkol dyan na nagbunga yung aking itinanim na pinya. So in this video naman, i-share ko sa iyo paano ba ako mag-alaga nito, mag-maintain. Well, syempre, una-una, kailangan nasa malaking container yan. At itong kanyang mga dahon na nakalaylay, yung sabihin yung hindi na eskwalado yung kanyang tindig, dapat yan tinatanggal na. Yan. Sa ganitong paraan, magiging tidy yung itsura niya at hindi rin nakabarega yung mga dahon niya. Lalo na pagka nasa tabi siya ng daanan. Malakas kasi mag-occupy ng space itong pinya dahil malalapad yung kanyang dahon. So, yung masyado mahaba, tinatanggal ko rin. At yung mababa. Yan. Yan. Sa ganitong paraan, mas madali natin siyang madidiligan kung kailangan ng dilig. Mas madaling malalagyan ng fertilizer kung panahon ng paglalagay ng fertilizer sa kanya. Matibay naman itong pinya sa kahit na anong panahon, pero mas maganda para sa kanya yung nakabilad siya sa arawan. So full sunlight talaga yan. Tropical plant ang mga pinya, kaya mainam talaga na nasa arawan yan maghapon, nabibilad. Pero pagka pareho natin na container gardening, kahit mga 4 na oras lang yan mabilad, pwede na rin. Anyway, itong pinya, habang hinihintay mo siyang magkabunga, pwede mo rin siyang gawing dekorasyon sa iyong bakuran. Dahil syempre kakaiba siya kumpara sa ibang mga halaman at matibay, umulan umaraw, ay mahaba ang buhay nitong halamang pinya.
Yan. So walang problema yan kahit nag-heavy pruning ka sa kanya. Hindi naman tayo into commercial production or commercial farming. Habang hinihintay natin na gumulang ang ating tanim na pinya, pwede mo siyang gawing parang ornamental plant sa iyong bakuran. At ito nga pala, no, inumpisa akong paugatan dito sa maliit na paso, kailangan ko rin itong ilipat sa malaki later on. At mukhang puno na rin ng ugat ito dahil malaki na inilago ng kanyang mga blade, mga dahon. Gaano kadalas ba i-fertilize ang pinya? Well, unang tanong, kailangan ba siyang i-fertilize? Yes, kailangan po natin siyang i-fertilize. At ang pag-fertilize ko dito eh every 2 weeks, minsan once a month lang. Ano po, depende pagka ganitong maulan. Once a month po pwede na siyang i-fertilize. And then pagka naman tag-araw, ang basihan mo lagi dyan syempre kung gaano ba kabilis yung kanyang paglaki, paglago ng mga dahon. Pag nakikita mo mabagal ang paglaki, eh, bigyan mo siya ng fertilizer kahit every 10 days or every 2 weeks. Pero pagka tag-ulan, hindi ako madalas magbigay ng fertilizer. Mga once a month lang, yung walang inaasahang ulan, doon lang ako nagfe-fertilize. At syempre, kailangan linis-linisin mo rin yung container niya, tanggalan mo ng mga damo kung may tumutubong mga damo dyan. Ayaw din ng pinya ng laging basa ang kanyang lupa. So dapat yung lupa niya medyo moist lang. Pero kung uulanan, okay lang din maano siya, ma-expose sa ulanan. Basta maganda yung drainage ng ating container. Sa pagpapatubo ng crown ng pinya, taon ang binibilang, ano po, yung isang pinabunga ko noon, nabot ng 3 years bago siya nagbunga. Siyempre, kung ang itatanim mo ay yung mga suwe, ay mas mabilis yun. Kung makakakuha kayo ng ganon, slips o yung suwe, mas maganda na yon ang itanim ninyo sa pinya. Pero pwede rin, sabi ko nga, itong crown. Yung crown ng nabibili nating bunga ng pinya. Kagaya na pinakita ko sa mga nauna ko ng videos. Okay, so ganyan lang po. Very short video kung paano tayo mag-maintain, mag-alaga ng tanim na pinya sa container. Maraming salamat sa panonood at makita-kita po tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!